Hinihingi umano ng Amerika na i-extradite o ilipat sa kanilang hurisdiksyon si Pastor Apollo Quiboloy para harapin ang patong-patong niyang kaso po doon. Ayon po sa ilang source na nakausap po ng GMA Integrated News, na i-transmit na ng Amerika ang mga dokumento sa Department of Justice. Seryoso umano ang Amerika sa kanilang extradition request at gumagawa na ng mga kinakailangang hakbang kasama ang gobyerno ng Pilipinas para mapaharap si Quiboloy sa hustisya. Alam na rin umano ng Malacanang ang extradition request ng Amerika. Kabilang po sa mga kasong kinakaharap ni Quiboloy sa Amerika, conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud and coercion, sex trafficking of children, conspiracy at bulk cash smuggling. Nang tanungin ng GMA Integrated News si Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez, sinabi ho niyang isinumite na ang extradition documents ni Quiboloy sa DOJ, pero sinabi naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na kanya pa itong aalamin. Ayon naman kay Justice Assistant Secretary Mico Clavano, karaniwan ay hindi pwedeng i-extradite ang isang tao mula sa Pilipinas kung meron pang kasong kriminal sa mga korte dahil prioridad ang lokal na hurisdiksyon. Ang panuntunan ay kailangan humarap sa paglilitis at kung makukonvict, tapusin ang sentensya bago magpatuloy ang extradition. Ayon naman sa kampo ni Quiboloy, wala pa silang natatanggap na impormasyon tungkol dito.